Ay, mega mega love shout out po. So, na-meet na po namin sila. Aming group ng K O G R. Mga sulit, kalingap.
Shout out!
Ayan, shout out, shout out. Ayan, ito po sila.
Hala, oy, kanina pa siya.
Sa wakas po ay nakita na rin po namin sila. Andito na po ang mga kagrupo po namin. Yung isa nagtitiktok na doon. <laughs> Yan, ito po yung handa.
Kanina pa yung TikTok.
Dami oh, handa.
Pwede natin
Yan. Happy birthday kay Ate Chai, K O G R. Siya, siya po ang may birthday ngayon. Mag-shout out ka dito ni. Shout out.
Shout out sa lahat ng viewers.
Shout out sa lahat ng viewers. Sabihin niyo yung name niyo. <laughs> May mga ano kayo? May mga walay?
Wala. Wala kaming channel.
Walang channel? Ay, wala daw silang channel. Mga viewers po sila ng Kalingap po. Ito po, gumagawa po sila ng salad.
Oh, mami!
Wow, mangga!
Haluin mo na.
Ano na?
Mangga. Ano na yung pangalan niya?
Ano may asin ta? Aring.
May mga asin na yan dyan.
Nakalimutan ko na yung
Lai,
Kulang ba?
gustong, gustong ko.
lychee daw, lychee.
Ay, lychee.
Ah.
Ito po ang lychee.
Kwart, pera to, pera.
Gustong, <laughs> gustong gusto yan ni amo ko noon, no?
<laughs>
Pero pag nasubrahan ka daw ng kain nito, mag-aano yung tagyawat mo, dadami.
Ano mangyari?
Dadami.
Oo.
Mataas ang ano to.
Ganon.
Ganon?
Ano?
Oo, dadami ang tagyawat pag maano, marami.
Ah, Kain lang naman ako nito pag linggo.
Ng ano ng
Ano, high blood.
Oo.
Ito?
Nakakaano yan?
Parang durian yan.
Ay?
Kain ka na, Ate Titay.
Say bad word.
Oo. So, kain lang ako ng pipino.
Ngayon lang naman tayo. Libre.
<laughs> Jennifer Bardi po.
Hello, kain tayo ng lychee. Lychee.
Uh, kumakain po siya ng lychee.
Lychee. Lychee.
Lychee.
Sasalita nang wala kayong pagkain para sa lahat.
Hindi lychee. Lychee. So, kain po tayo ng mangga.
Number. Salad.
Salad po, salad.
Marunong talaga siya magtagalog.
Shout out Ate Faye, Ate Dorado.
Hi! Shout out po! Please subscribe, Ate Christy. Ate Christy. Okay.
Uh, ito po si Ate Chay, yung my birthday.
Jennifer Barty. Hello everyone. Thank you.
Ito po yung my birthday si Ate Chay, K O G R.
Ito ang babaeng ano. Ay, ilagay mong isa. Ilagay mong isa, day.
Happy birthday, Ate Chay.
Thank you very much.
Ito po si Maricoy. Maricoy, mag-shout out ka naman.
Shout out, Maricoy Christy. Shout out, support natin, Maria
Yan. Shout out.
Musa man.
Cristina.
Cristy Fermocillo lang.
Ah, Christy Fermosilio pala.
Minarder mo yung pangalan ko.
Oo.
I'm not Musa.
<laughs>
Si, si Mona. Etong baso ha.
Maricoy, shout out ka naman, Maricoy.
Support niyo po Cristy Fermocillo sa kanyang YouTube channel.
Yan. Thank you, Maricoy. Thank you. Ano yan? Uy, may nagtitinda ng ice cream, oh. Ay, beer.
sixty-one! Bibenta talaga?
Beer.
Nagbibenta? Wala.
Hmm, akala ko nagbibenta yan.
Nagbigay nga siya ng juice.
Siya? Ah, nagbigay? Hmm, galing naman.
Sayang yung baga.
Yun, yun yan? Yun yan, Maricoy? Hmm, bigay lang niya? Ah, galing naman.
Saan yung isang ano?
Oh, may nagbigay ng ano, oh, ng libreng juice sa amin.
Dito na lang kayo kumuha, lalagyan ng suka.
Yan. Akala ko nagbibinta siya.
Pwede man siguro ilagay ito, oh, talong.
Thank you po sa nagbigay.
Kasi ano, kasi
Mamaya.
mamaya. Sayang naman yun. Sayang, ipatong lang. Wala naman. Alin? Yun mamaya ng ano. Ipatong lang.
Yan, patong lang yung talong. Yan, nag-i-, nag-ihaw po sila ng isda, chicken wings, at saka talong.
Wala.
May okra kaso sabi ilalang.
Saan mo nilagay, Marco, yung ano natin?
Ayan po.
Yung isang kakanin?
Ha?
Mayroon na.
Nandun yata. Saan ba yun nilagay kanina?
Sabi!
Para doon nilagay sa kabila? Kasi hindi na kasya dyan eh.
Ayan ba yan?
Hindi nagsasalita yung foil!
Nagsabi. Hindi nagsabi.
Sabi, dito na yung foil ko!
Happy na. Asan yung foil? Dito kanina nakita ko.
So hanggang dito na lamang. Ha?
Yung ito ba yon?
Hindi.
Ah, nasaan yung? Saan nakalagay yun?
Ewan ko.
Saan mo ba pinatong?
Si Kuya, si Manong yung banda. Ito yata yun, no? Ito yata Maricoy, oh.
Nasira yan.
Kaya nga. So hanggang, dan, hanggang dito na lamang po. Thank you so much po for watching. Nagkasiyahan na po. Yun na.